Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang nakitang isang lumang bato. At nang kanyang sinuri ito ng mabuti ay meron siyang nakita na isang nakaukit na marka. Ayon sa kanya, ang nakaukit na markang ito ay may pagkakahawig sa letrang T. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan at walang gaanong nalalaman sa pagkilatis ng mga marka, naisipan niyang kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-T H sa nakaukit na markang kanyang nakita. Mapapansin natin sa larawan na ito ang isang lumang bato at ang higit na nakakaagaw ng pansin dito ay ang nakaukit na marka sa kanyang bahagi na ito. At gaya ng sinabi ni ka-T H, ito ay may pagkakahawig sa letrang T. Pero bago ko basahin ang kahulugan nito, ay masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka? Ang aking pagsusuri. Malamang ay may mga nagsasabing ito ay isang lehitimong marka sapagkat maganda naman ang pagkakaukit nito. Samantala ay maaaring meron namang ilan sa inyo ang nagsasabing ito ay nature-made lamang. Base sa aking naging pagsusuri ay masasabi kong ito ay nagkataon lamang at hindi ito sadyang inukit ng tao. Sa madaling salita, ito ay nature-made lamang at hindi dapat natin ituring bilang isang lehitimong marka. Pero sabihin lamang natin na ito ay isang lehitimong marka. Ang magiging pagbasa ko dito ay may isang tagong tunnel sa paligid ng lugar. Isa itong silyadong tunnel o sarado ang pasukan nito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Ako ay nakakasiguro na ang nakaukit na markang ito ay pawang gawa lamang ng ating kalikasan sapagkat marami na akong naengkwentro na ganitong uri ng marka. Kaya ang aking payo ay iwasan mo na lamang ito at iyong ipagpatuloy ang pagkalap ng mga marka sa iyong lugar. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.